Ito yung hilutin ko ngayon. Anong na nangyari nito? Pagbuhat mo ng sako?
Oo. Hindi nagkasabay ang buhat eh.
Ayan, mais.
Oo, mais po.
Kaya nahirapan ngayon maglakad.
Oo, tabingi pa.
<laughs> Sabi niya.
Hindi oh. Pagkalok tayo sa tayo.
<laughs> Sikat ba? <clears throat> Ganda nga kita sa YouTube eh.
Ah!
Halos taga Pangasinan yan yung trabaho niya, no?
Oo, marami.
Sarap.
Sakit ilakad talaga to. Tabingi eh. Walang pwersa to.
Tabingi ang lakad, no?
Oo, tabingi.
Ah!
Naipitan ano ko eh.
Oo.
Ah! Putik.
Sigaw lang ha.
Sa pigi-pigi.
Parang bumaba nga yung kaliwang ano ko. Ah!
Paa.
Oo, tsaka ba ng
Pakiramdam mo lang yun kasi naipit eh.
Naipit eh. Oo.
<laughs> Tagilid na yan yung lakad.
Pantay naman eh, oh.
<laughs> Pangga pala nagturo dito. Pangga.
Ito si Michael alam na yan. Oo, dati. Yung balikat ko naman yung bumaba. Aray.
Bumaba.
Oh.
Ayos na.
Mm.
Saan may pinilot yan?
May babae doon na matanda. Maganda. Sa mga upa-upahan doon banda sa may half court.
Ah.
Kasi wala ka nga dito noon eh.
Nasa home service ka na eh.
Kung talaga ako, minsan, nasa malayo ako.
On call ka daw eh. Yung Pasay yata, yung kung saan yan.
Pasay sa ano? Insik yun, insik. Pahilot yung insik, buong pamilya yun. Pasay. Dami ng mga mayamang tao pumunta rito.
Hmm.
Biglang dumating. Kaya pag nalaman na lang dito na, home service na rin.
Hmm.
Grabe ito, oh. Tingnan mo. Sigaw mo lang pag ano, sakit kasi sakit talaga to. Ito yun, oh. Wala na mamaya. Okay lang to.
Tunawin lang. Mahirap na mag-ano eh.
Ikuha lang, alayan lang ba.
Ito siya. <laughs> Inubo na. <laughs> Inubo na. Nakikita ko yan. Bigat yata trabaho niya.
Mm.
Ilang kilo mais yung binubuhat niya sa ano?
Buti nga bumaba na yan ngayon, eh. Mga nasa 60 na lang yan.
Ah, 60 na.
Pero tatlo naman sila nun.
Kaso medyo mataas-taas yung aatangan pag tapon.
Yun.
Regular ka dyan?
Pero
Regular ka na dyan?
Tagal-tagal na rin.
Maganda yung magkaganyan trabaho. Regular.
Inalis na naman nga yung mga ano eh. Puro contractual na lang ngayon, no? Diyan.
Mm.
Eh.
6 months, 6 months. Depende kung i-extend ka. Swerte, pag nakuha ka sa loob na dyan.
Oo.
Oo.
Pero
Kaya sipag talaga kailangan sa trabaho.
ilaw sa ano.
Para
Yung mga na iba na sa loob. 7-9 sahod.
ayos. Yan siya, pangga.
Ah, sa paklawan niya.
Pahinga muna. Sakit yan.
Oh.
Nakakatuyo ang dila yan. Pawisan. <laughs> Tubig, tubig. Yung tubig ba?
Hindi na muna yan.
Ha?
Pahinga daw muna, pahinga muna.
Eh, uuwi ako sa Bulacan, sabi ko dapat mapahilot ko muna to.
Kailan?
Ngayon.
<laughs> Uwi ka nga.
Mm. Eh, buti si Michael pumunta doon sa akin.
<laughs>
Sabi ko, sino kaya pupuntahan ko para naisip ko si Ma'am Bern.
Pati yung driver ng amo yun, nagpahilot sa akin yan.
Oo, si ano, kuya ano. Si Kuya
Diki.
di kayo mahilig magpahilot yun. Ang kalbo.
Oo, kalbo.
Mahilig magpahilot yun.
Ah, pinagkaiba.
Pahilot sa akin ng ano, balikat niya. Marami na naghilot doon eh.
Pangit. Ay, ay, libre yung mga
Ay, marami na naghilot dito.
sila pasal-pasal.
Ba't di matanggal? Ayaw ko ba?
Ah, sarap ah.
Medyo ano na.
Hmm.
Pantay naman eh.
Sabi ko kay Boy kasi, sabi ko,
Tagilid, tagilid, tagilid.
Tagilid daw dyan.
Kaya, kaya.
eh, oh.
Kaya.
Nung sila Boy yung kasama ko, hindi ako nadadali ah.
<laughs>
Kabila.
Absent kasi si Michael eh. Si Taba lang yung kasama ko.
Kaya. Sentro, sentro. Sentro, sentro.
Gitna ka, gitna ka daw.
Kita, kita, kita. Kita, kita.
Hindi, umusog mo.
Paano? Ay, ganyan?
Hindi, usog yan.
Higa.
Relax lang, relax lang.
Relax lang daw.
Nangyari.
Oo. Ngawit. Tanggal yung ano eh. Maga.
Kasi pag nabukasan to, delikado eh, mas lalong sasakit eh.
Hmm.
Kita na.
Tagal na.
Ah, tumulo. Relax lang. Okay. Tumulo, wala. Ha? Bangon na. Coba.
Siya na ng open. Siya na ng open.
Hindi mo na pwersa. Hindi mo na pwersa.
Dito. Tayo na, tayo.
Ano gawa ko na yun?
Tignan natin kung may pagbabago. Angat mo raw gano'n, no?
Open na kill ko man.
Kabila.
Wala naman. Hindi na, sakit talaga. Di ko maano.
Tuwad, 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 gano'n. Yan. Sakit pa?
Wala naman na.
Squat, squat. Squat. Ganun.
Kanina, pag umano ko, di ako nakakatayo eh.
Hmm.
Yung pag gumanon ako, nakaganon muna ako niyan.
Oo, di ba?
Tsaka ganun na paglakad yata eh.
Ano yan?
<laughs> Tagilid.
Masakit pa yan ngayon. Siyempre, nangalay pa yan.
Ay, wala na talaga. Wala na. Kanina may nakakapa ako dito eh.
Wala na.
Wala na. May bilog kanina dito eh.
Wala na.
Mm.
Yung parang ano, yung
Dito yun, banda. Yan o.
Mm. Sa pigi-pigi, no?
Wala na. Wala na.
Naipit. Ugat.
Okay na. Ha? Pag upo, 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 upo. Upo. Tayo. Bigla. Nakakatayo ka na.
gano'n. Kanina nga masakit. Di ba nakita mo naman ako?
Mm.
Guhugas nga ako kanina sa pako na gano'n eh.
<laughs> Spa?
Mm.
Tapos naglalakad ako pag ganyan.
Wala.
Sakit eh.
Ngayon, diretso na.
Ngayon okay naman. Okay na.
Mm.
Sakit talaga kanina. Di ba nakaganon ako maglakad eh.
Mm.
Kaya sabi ko, di talaga ako uwi muna ng Bulacan. Ay, inaisip ko, si Freddy siya, sabi ko baka mabaldahan. Mabalda pa ako. Pag yung hilot-hilot lang na ano ba, yung hindi naman masyadong naghihilot.
Balda. Ay, huwag kang pwede sa Dibrutong.
Okay.
Subscribe nyo sa ano, makikita YouTube to.
Oo. Ano yun niya?
Eh, picture mo lang yung ano ko dyan, oh.
Yung, oh, mayroon ka nga doon sa may eskwelahan, di ba?
Oh, tapos. Oo, oh, meron.
Magkano yung damage namin niya?
250 lang, okay lang. Hindi na tayo maningil mahal eh. Sa iba to, 1.5 yan.
Mm.
Sigurado yan, maniwala ka. <laughs>